Patay ang dalawang empleyado matapos mabangga ng isang SUV habang nagpapahinga sa trabaho sa Mandaluyong City. Dead on the spot ang factory worker na si Randy Mañalac, habang dead on arrival sa Mandaluyong City Medical Center ang kasama niyang si Regan Ramos. Sa inisyal na investigasyon ng Mandaluyong Police, nagpapahinga ang mga biktima sa labas ng kanilang opisina sa Madison Street, Barangay Ilaya nang mangyari ang insidente. Sa tindi ng pagkakabangga, nawasak ang unahang bahagi ng Mitsubishi Montero na may plakang ABO 5887. Arestado naman ang driver na si John Marwin Gambalan na nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide at isasalang sa alcohol at drug exam. Samantala, pupunta si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ngayong araw sa headquarters ng Western Command sa Puerto Princesa, Palawan. Sakop ng WESCOM ang Ayungin Shoal kung saan hinarang at binomba ng tubig ng China ang barko ng Pilipinas. Kukumustahin ni Brawner ang mga sundalo sa WESCOM at aalamin ang totoong nangyari sa panibagong pagpigil ng China sa resupply mission sa BRP Sierra Madre. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Lizelle Once. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.